Sa isang tahimik na komunidad ng Zamboanga City, lumaki ang isang simpleng askal na nagngangalang Kabang. Siya ay pag-aari ni Mang Ruby Bungal, amo ni Kabang. Si Kabang ay isang Pilipinong aso, isang aspin o asong Pinoy, na kilala bilang Hero Dog. Naging simbolo ng kabayanihan, sakripisyo at katapatan. Wala siyang espesyal na lahi o titulo, ngunit taglay niya ang pusong mapagmalasakit at matapang, katangian na hindi matutumbasan ng kahit anong gantimpala. Noong kabataan niya, masaya siyang tumatakbo sa paligid at humahalubilo sa mga tao sa kanyang komunidad. Noong Disyembre 2011, ang dalawang batang babae na anak ni Bungal at pamangkin ay tatawid sana sa kalsada nang may biglang paparating na motorsiklo. Napansin ito ni Kabang ang panganib at sa isang iglap tumalon siya sa bandang harap ng motorsiklo upang iligtas ang mga bata. Sa kanyang pagsalubong sa peligro, nasalanta ang kanyang mukha, nawalan siya ng itaas na bahagi ng kanyang nguso at panga. Sa kabila nito, naging ligtas ang buhay ng mga bata. Ang sakripisyong iyon nagpatunay ng kanyang katapangan at walang kapantay na pagmamahal. Kumalat ang balita sa buong bansa. Mula sa ordinaryong aso, naging pambansang bayani si Kabang. Maraming Pilipino at mga tao mula sa ibang bansa ang nagpadala ng tulong upang maipagamot siya. Noong 2012, dinala si Kabang sa University of California, Davis Schools of Veterinary Medicine sa Amerika upang sumailalim sa reconstructive surgery. Ang kabuuang gastos sa operasyon ay umabot sa higit 20,000 na nalikom mula sa donasyon ng mga Pilipino at internasyonal na taga-suporta. Matapos ang operasyon, bumalik si Kabang sa kanyang amo na si Mang Bungal sa Pilipinas. Bagamat hindi na tulad ng dati ang kanyang pisikal na anyo, mas naging kilala siya sa maraming tao. Tampok sa mga dokumentaryo, balita, libro at mga kampanya para sa kapakanan ng hayop. Ginawaran siya ng plaka ng pagkilala sa lungsod ng Zamboanga bilang asong may pinakamataas na parangal. Ngunit dumating ang araw na pumanaw si Kabang noong Mayo 17, 2021 sa edad na 13 dahil sa natural na komplikasyon sa kalusugan at hindi niya ito nakayanan. Noong 2022, itinayo sa Zamboanga ang kanyang memorial statue bilang alala sa kanyang kabayanihan. Ang kanyang kwento ay patuloy na bahagi ng mga aralin sa kabayanihan, pagmamahal sa hayop at inspirasyon para sa mga Pilipino. Si Kabang ay hindi lamang isang aso. Siya ay sumisimbolo ng tapang, sakripisyo at walang pag-iimpot na pagmamahal. Ipinakita niya sa lahat na ang tunay na kabayanihan ay hindi nakabase na kung sino ka, lakas, titulo o anyo, kundi sa pusong handang magsakripisyo para sa kapwa. Sa kwento ng buhay ni Kabang, natutunan ng buong bansa na minsan ang pinakamalaking bayani ay hindi tao, kundi ang mga pusong marunong magmahal, magbigay ng inspirasyon sa buong tao.
Ang kanyang alaala ay patuloy nagpapaalala sa atin na ang kabutihan, ganuman kaliit o kalaki, ay may kapangyarihang magbago ng buhay. Hindi man siya nakapagsalita, ang ginawa niyang sakripisyo ay nagsalita para sa kanyang mga aral ng kabayanihan at hindi-hinding malilimutan. Sa bawat taong nakarinig ng kanyang kwento, muling mabubuhay ang pag-asa na ang mundo ito ay mas nagiging mabuti dahil sa mga pusong marunong magmahal ng walang kapalit. Hindi siya ordinaryong aso lamang. Siya, ang kanyang simpleng paraan, ipinakita niya ang tunay na bayani ay hindi laging tao. Ang pusong handang magsakripisyo ni Kabang ay nagligtas ng dalawang bata na nagbigay inspirasyon sa buong bansa.